You. Ano? Tutulungan mo pa yan? Talagang gutom na gutom na ako eh. Tatlong araw na kasi ako hindi kumakain. Ano? Kumuha naman. Um, tama tama. Ito meron pala ako dito ba? Ang pusana to eh. Total sir, mas magaling naman ako kay e, Virgo. Deserve ko naman po talaga itong posisyon na bibigay niya. Alam mo ate, yan mm. dyan sa ugali mo, sigurado ako matatanggap ka. Kasi ang number one rule ko sa company ko is kailangan maging punctual ka. Ayun, bilis mo. Wait lang, may ilis talaga. Baka naman pwede baka yung ba? ba? baka bariya. Ha? Bariya? Check lang, check ko ha. Bigo, ano ba? Maliliit na tayo sa interview. Ano? Tutulungan mo pa yan? O ikaw, lumayas ka dito. Ang baw-baw mo. Ano ba? Hindi na may tsura niya. Mamamaw tayo niyan. Paano ba? ba? tayo? Asa na talaga na ugali mo? Eh kung kailangan kong tumuna, mo? ano problema mo? na naman ako ha. Yung kabaitan mo, may madadala ka ba dyan? Bala ka dyan. na ako. Sige, saglit lang nga. Tingnan ako kung may pera ako. <laughs> ako, ito na lang yung pera ko eh. Baka kaso na ito tubig. Di, oh, okay na to, Te. At is, kahit sa pano, may pambilang tubig. Pamasakay ko sana yan. Kaya lang, malapit lang naman eh. Sulala ka na lang. Salamat, Te, ah. Talagang gutom na-gutom na ako eh. Tatlong araw na kasi ako hindi kumakain. Ano? Kumuha ka naman um, tama tama, ito meron pala ako dito ba, umpo sa anak Sa pagganap ko ng trabaho, pero okay lang, sa'yo na lang. Hindi na eh, huwag na. Baon mo yan eh. Hindi, okay Pailangan lang. Kailangan mo yan. Mas mamaya magutong ka. Ano ka ba? Eh, di ba sabi mo, may interview ka pa. Oh. Tsaka mamaya malate ka pa. Sige na ito, okay na ito. Okay lang, kunin mo na to. Kasi ako naman makakain ako sa bahay. May you know, Ano naman ako eh, ikaw. Dito ka lang nakatira. Ako pwede kumain sa bahay. Uh, so, kainin mo na yan. Sure ka? oh, tsaka yung ibilin mo tubig. Ha? Hi, sir. Good morning. good morning. Good morning. Wow, Pamela. Very impressive. Napakaaga mo. Yes, sir. Maga po talaga ako sa trabaho. Hindi po ako laging nalilate. Pagdating sa trabaho, talagang focus po ako. Mm, that's good. That's good to hear. Di ba dalawa kayong interviewin ko? Nasa niyo kasama mo? Ah, si Virgo po? Ay, naku, sir. Parang hindi po siya interesado sa offer na binibigay niyo. Bakit? Ay, naku, sir. Kung ano-anong inuuna niya, kanina ko pa siya minamadali. Parang hindi naman po siya interesado dito sa trabaho eh. Kung ako sa iyo, sir, huwag mo nang isipin niyo nandito naman ako. total sir, mas magaling naman ako kay Virgo. Deserve ko naman po talaga itong posisyon na bibigay niyo. Pwede, bakit, bakit mo ito ginagawa? Eh, bakit mo ako tinutulungan? Eh, pagkain mo ito eh. Hindi, kasi wala din naman akong pera eh. Eh, din ako ng pera sa parents ko. Kaya nga ako naghanap ng trabaho eh. Alam ko yung pakaramdam ng walang pera. Tsaka nanghihingi. Eh, ako, may tumutulong sa akin. Magulang ko. Ikaw, dito nga nakatira. So, walang tumutulong sa iyo. Hindi tao. Kaya, ako nito sa'yo. Alam mo, ate. Hmm? Dyan sa ugali mo. Sigurado ako, matatanggap ka. Biruin mo. Yung pagkain mo, binigay mo pa sa akin. Eh, kailangan mo yan. Tsaka pagkain lang yan nakakain ako sa bahay. Anyway, nalilate na kasi ako eh. So, iwan na na kita. Salamat Ay, really na. Ingat ka. Mukhang maganda ng credentials mo. And, ang ganda ng mga pinasukan mong work. And, nakita ko dito na okay din yung school na, pina na pinanggalingan mo. I think you deserve the position. Salamat po, sir. Hi, sir. Good afternoon. Sir, sorry. Oh. sorry Na late po ako. Sana po pa ako sa interview. Ito, pinisipi ko. Um, Miss Virgo, I'm very disappointed. Kasi ang number one rule ko sa company ko is kailangan maging punctual ka. And unfortunately, late ka. I'm sorry, sir. May tinaanan po kasi ako eh may pulubi kasi doon na oh. nanghingi ng pera eh. Tinulungan ko po. Kasi gutom na gutom na siya eh. Yan kasi, kung ano pa kasi hinuna mo, yan tuloy. Yan, eh, tinanggap na ako. Tinanggap ka na? Um, actually, hindi ko pa kayo tinatanggap pareho. May tanong lang ako. Ba't kailangan ko kayo i-hire as the manager? As the manager of the customer service department? Ay sir, ako matulungin po at magaling po ako makipag-usap sa mga tao. Tsaka mabait po ako sir, inuuna ko po yung trabaho, hindi tulad ni Virgo, kung ano-ano yung inuuna. Sa tingin ko sir, si Virgo hindi po siya interesado sa trabaho. I think sir, deserve ko po talaga to. Parang di naman. Ikaw na naman? Sino mo ba ako dito? Anong klase pong meron kayong security? Bakit pinapasok po to? Pamano ka ba? Di naman yung pangapasokin dito kung pulubi talaga yan eh. Ba't naman kasi Charles ganyan suot mo? Eh, Dad, alam mo naman, di ba? Na nagsasosyal experiment ako. Kaya sinubukan ko lang maging pulubi. Eh, para malaman ko rin yung ugali ng iba-ibang klase ng tao. Kung ano na inuunan mo dyan, hindi sa mag-focus ka dito sa kumpanya. Pa-vlog-vlog ka pa dyan. Eh, alam mo, Dad, makakatulong din naman sa akin to eh. At saka yung sa, sa company natin, alam ko na yan. Sir, ano niyo po to? Ah, uh, pasensya na. Ha? Actually, siya yung nag-iisa kong anak. Siya yung magte take over ng company na to kasi ako mag-focus ako sa ibang business. Kaya kung sino man yung ma-hire sa inyo, siya yung magiging boss niya. Ah, uh, nga pala, Dad. Meron ka na na pili sa nila? Actually, um, between the two of them, mas okay ang credentials ni Pam mas maganda ang pinanggaling niya ng school and mas maganda yung records niya sa previous employments niya. Uh, paano siya dad? Ah, si Virgo? Uh, well, very disappointing kasi interview pa lang late na. Ah, uh, actually dad, kaya siya na late. Eh, siya yung tumulong sa akin. Talaga ba? So, yung pulubi na tinulungan ko. Kaya po akong nalate. Ting ko dad. Panoorin mo to. Ito yung vlog ko. Well, mukhang nag ibang isip ko. Oh, sabi naman sa edad eh. Diyan sa pagbablog na yan, may matututunan tayo. Um, Pam, nakita ko sa vlog na kung paano yung naging attitude mo sa pulube. Unfortunately, hindi ito yung hinahanap ko na values ng magiging manager ng customer service ng company ko. Ang hinahanap ko, yung taong marunong umintindi at umunawa ng kapwa nila, lalo sa mga customers. And of course, sa mga katrabaho. And nakita ko dito na si Virgo, kahit hindi niya kakilala, and kahit walang-wala na siya, she opted to help So, Virgo, congratulations! Uh, I think you are well deserved. So, perik ka na mag start tomorrow, and to sa HR office to complete your requirements. Thank you, sir. I'm really sorry, Pam, but you're not qualified for the position. And sana din sa yun ng So, good luck, and you may Thank okay, sir. Congrats, Virgo. Thank you, sir. And meet your new boss. Hi, boss. Yeah.